Nakawala nga yung unggoy na alaga ng kapitbahay namin. Sobrang kulit nga at binabalik-balikan niya nga yung aking panindang pagkain. Medyo mailap nga siya at hindi mo nga rin siya mahawakan dahil baka nga siya mangagat. Pakiwari ko ngayon nagugutom na nga ito dahil nga ilang araw na nga siyang nakawala. Parating pa naman yung malakas na ulan, ayan nga tumahangin na. At hindi ko nga rin alam kung saan siya nga naglalagi. At sigurado nga mababasa siya kapag nga bumuhos ng ulan. Maaga nga ako nag-intindi ngayon dahil nga ako'y maraming order. Ewan ko ba at hindi naman holiday pero napakarami ko nga ganap ngayong araw. Umagang umaga pa nga lang ako'y pagod na pagod na nga at ang dami ko nga ginawa. So inuna ko nga itong mga order na pagkain dahil hindi nga ito pwedeng madelay. Si Papa naman ay inintindi nga rin yung ibang mga paninda na i-deliver ngayong araw. Dahil sabay-sabay niya nga itong i-deliver para naman makatipid-tipid nga lang din kami sa gas. At buti na nga lang din at sabay-sabay nga rin ang order. Sa sobrang dami nga ng paninda namin eh halos araw-araw nga meron kaming deliver. So lahat na nga yata ng klase na pwedeng ibenta online ay binebenta nga namin. So ganun yata nga talaga mga mare kapag marami kang bayarin. Hindi pwede nga yung tutulog-tulog at tatamad-tamad ka. Dahil kung hindi nga ay magugutom nga ang iyong pamilya. So kahapon nga hindi nga kami nakapag-deliver maghapon dahil nga nasira ang motor ng aming papa. So halos maghapon nga siya sa talyer dahil nga na-flat yung gulong ng kanyang sidecar. At pinacheck niya na nga rin yung mga gulong dahil nga malapit na nga rin ang pasukan. So ito nga at pangalawang order na nga rin ito mga mare. Laking pasalamat ko nga dahil umaga pa nga lang eh talagang kumota na nga kami ngayong araw. Hindi ko na nga rin isinamang i-video dyan yung mga dry goods namin na ibang mga paninda. So halo-halo nga, meron nga peanut butter, may mga sabon, dog shampoo at mga fabco ng mga paninda ko. Mga mosquito spray, pandikit ng langaw, at dishwashing liquid nga ang aking mga binebenta. Bukod pa nga dyan ay ang aking maliit na tindahan at konting bigasan. O diba, parang ang hindi na nga ako natutulog niyan mga mare. Dahil sa hirap nga rin naman ng buhay ngayon at sa taas ng bilihin, abay mapapatawag ka ng help me Lord. At dito nga ay nag-intindi na nga rin ako ng aming pang-ulam ngayong umaga. Bumili nga lang din ako ng maliliit na isdang tawilis. Napakamura nga naman ang presyo nito dahil singkwenta pesos nga lang ang isang kilo. Ewan ko ba kung bakit napakamura ng presyo mga mare dahil siguro dito nga lang din ito nahuhuli sa Taal Lake. Naalala ko nga nung niyaya kami ng kaibigan ko na kumain nga sa Leslie's Tagaytay, abay napakamahal nga ng per order nito. Abay nagkakahalaga nga ng three hundred eighty pesos ang isang order nito mga mare. Kaya nga nung dumaan sa wall ko, abay hindi na nga ako nag-atubili at ako nga'y umorder nito. At susubukan ko nga ring iluto yung crispy tawilis ng tulad nga doon sa restaurant ng kinainan namin. At medyo mahirap nga din itong linisin mga mare dahil nga sobrang liliit nila. So wala nga akong magagawa dahil nga ginusto ko ito at gusto ko nga mag-ulam ng ganito. So totoo nga rin pala yung kasabihan na kung gusto mo nga mag-ulam ng masarap eh kailangan mo nga rin itong paghirapan. At eto na nga, pagkatapos nga ng ilang oras na paglilinis ng isda, ayan, at pwede na nga siyang prituhin mga mare.
Lagyan natin ng asin. Tsaka piprituhin natin yan. Yan.
Ayan. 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 Mekos-mekos natin. Sa harina. Harina kaya crispy fry kung meron. Para hindi lang siya maghiwa-hiwalay guys. Kasi yung ganitong kaliliit, pag dinirekta mo to sa mantika, maghihiwa-hiwalay siya. Mas maganda yung meron tayong ganito, yung pabubulongin sa harina. Yan. Ayun.
At ito na nga, pagkatapos ko ang ikot ng Tasty Boy at harina, isa-isa ko na nga silang ipinrito mga mare. So unang beses ko pa nga lang magluluto ng ganito na ikinot nga sa harina. Dahil nga madalas na luto na ginagawa ko dito, paksiw lang at ang kinilaw. At malalaman ko nga ngayon kung talagang masarap ang crispy tawilis mga mare.
So, ito na siya guys. Yung ating pritong, pritong tawilis. Ayan. Napaka-crispy niya. Ayan. Na kahit yung tinik makakain natin, try natin. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Ayan. Tinira ng monkey. Yan, dyan siya nakatambay ngayon. Halika. Uy. Mapasok sa tindahan eh. Inuubos niya yung paninda kong mga pagkain. Binubutas niya lahat.
Natin ng dilis.
Nasaan na? Nasaan na? Wala, doon na kay Ate Cecil. <laughs>
Abay, hindi nga pinansin yung aking binibigay na dilis.
Monkey, monkey!
So ayan nga, umakyat na nga dun sa kapitbahay mga mare. At ayaw niya nga lumapit sa akin. Sabi niya siguro ang cheap naman ng ulam nito. So inisip yata ng unggoy na mas maganda nga doon pumunta sa mas malaking bahay at mas masarap nga ang ulam nila. So ayan nga, at hindi nga ako nagkamali at bumuhos na nga ang malakas na ulan mga mare. So ang sarap nga maghilata at magtulog-tulog na nga kapag ganitong malamig na panahon. So yun lang for today's video mga mare. Maraming salamat po sa inyong laging panonood. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!